Hello guys! Welcome to my channel, Sarah Vlog. So another vlog from me guys. Ito lang, simple lang ito kasi pang, pang-upload ko lang. Although kahit na nagla-live ako, pero mas maganda pa rin yung may ina-upload ako. So ito, kararating lang galing sa labas. So guess what? Kung ano mga pinamili ko. <laughs> Ayan, napadaan ako sa Filipino, ano, Filipino store. So, nakabili ako ng pandesal. Ayan. six real ito guys. six real. Hindi ko alam kung ilang piraso to. Pero, ito ay six real. Tapos, bumili din ako ng um, maalat na itlog. Ayan. Salted egg. Tapos, of course, hindi mawawala yung paborito kong siopao sa kabayan, sa pasalubong. At isang sardinas. Ayan. <laughs> Puro pagkain. Ayan. Ano to? Bicho-bicho. Donut. Tapos, ito. Ayan. Alam niyo kung bakit bumili ako na to? Kasi, para pag nagtatambay ako sa live paggabi, may nangangat-ngat ako. At isa sa mga paborito kong biscuit ay ang Rebisco biscuit. Ayan. Sa ano to guys? Sa Kabayan store. Saka hindi mawawala yung saging. Ayan. At isa pa, talagang isa rin sa mga reasons ko kung bakit, dahilan ko kung bakit ako then um, dumaan sa ano, bumili ako ng kape kasi wala na akong kape. Ayan. So, anyway, <laughs> anyway, wala lang, gusto ko lang i-vlog. So, here we go guys. Dahil, um, hindi tayo pwedeng kumain sa labas. Ayan, kasi nga, di ba, ano, Ramadan. So, hindi pwedeng kumain sa labas yata. Hindi ko lang alam. Kasi siyempre, di ba, yung iba kasi nagpa-fasting. Yan. So, titimpla muna tayo ng kape. Kasi, nagki-craving na ako sa siopao. Parang hindi ko na mahintay. Parang hindi ko na mahintay na <laughs> mamaya ko pa siya kakainin. So, kainin ko na siya ngayon. Kasi ang aking almusal ay uminom lang ako ng kape. Ayan. So, parang masisira ata yung aking ginagawang Fasting. Parang masisira yung ginagawa kong fasting guys kasi ito nga, hindi ko mapigil kumain. Ayan. Actually, ang pagpapasting ko guys, nag-work siya. Nag-work talaga siya. Nakikita ko talaga na nag-work talaga ang pagpapasting ko. Pero pwede na rin kasi, pwede na rin ako, actually pwede na rin ako kumain. Tapos hindi na rin, hindi na ako kakain mamaya. Ayan. Pero hindi ko lang alam kasi marami akong pinamili na pagkain. So hindi ko mapipigilan. Ah, diba? So ito na guys. Kakain tayo guys. Doon ko to sa may ano, sa kabayan ko to. Sa pasalubong, sa may loob ng Rahmaniya. Yan. Doon ko to inano. Doon ko to binili. Actually, doon naman talaga ako bumibili nito sa may ano, pasalubong. Kasi mayroon doon sila ano. Mayroon pa nga actually ano eh, um, tawag dito? Halo-halo, yung ginataan. Ginataang halo-halo. Pero, kinontrol ko na talaga yung sarili ko kasi uh, twenty-five nga, twenty-six, twenty-seven, twenty-eight, twenty-nine, thirty, one, two. Uh, after one week, wala na ako dito. Uh, nilipat na ako sa ibang lugar na naman. So, uh, hindi ko sigurado kung makakabalik pa ako dito. Kaya ito na, pinakargo ko na lahat ng gamit ko para wala na akong matirang gamit dito. Kasi kung hindi na ako babalik dito, sayang naman kung sayang naman kung maiiwan, di ba? So ipapakargo ko na yung hindi ko, yung hindi ko mabitbit papunta doon. Papakargo ko na. Ayan. So, ayan. Unang kagat sa inyo. Mm. Sarap. Ano siya? Six real. Mm. Sarap. Alam mo, masarap dito yung sauce. <laughs> Sauce lang gusto ko dito. Sarap guys. Pero hindi ano, nagsisi na. Isa lang kasi binili ko eh. Dapat pala dalawa.
Hmm. Nakatambay ako kay ano, kay Abby. Alam mo, ang ganda ng live ko kanina. Alam mo, di ba nakita ko yung ano, maliliit na dilis? Gusto ko sanang bumili. Actually, actually, actually nilagay ko na sa basket ko eh. Kaya lang naisip ko, bibiyahe pala ako. Hindi rin ako makapagluto. Hindi ko rin siya maluto doon kasi apartment. Antayin ko na lang. <laughs> Antayin ko na lang pag-uwi sa Pilipinas. Sarap. Mm. Wala pa yung amo ko. Bakit kaya? Hmm. Hmm. <laughs> Ang bilis lang ano? Ang bilis lang gili, ano? Gilingin. <laughs> So, hanggang dito na lang guys. Thank you for watching. Bye! See you on my live and in your life. Thank you!